Kami mga Muslim, bago kami pumasok sa mga lugar, bahay dasalan namin, kung tawagin namin ay masjid, hindi kami papasok na suot-suot namin yung aming mga sandalyas o kaya anumang kasuotan na pampala, sapatos, o kaya yung uh, sandal, o kaya uh, anumang tsinelas na naiaapak sa, sa lupa. Hindi po namin na ipinapasok. Yan po ay mayroong pinag-ugatan mula sa turo ng mga propeta, higit lalo kay Propeta Muhammad na siya yung huling sugo at propeta na ipinadala ni Allah, nasakop niya tayo hanggang sa huling araw. Sa Quran, sabi ni Allah, A'udhu billahi minash shaitanir rajim, sa Surat Taha, Inni ana rabbuka fakhla'na alayka innaka bilwadil muqaddasi tuwa. Katotohanan, o Moises, ako ang iyong Panginoon. Si Allah nag, nangungusap sa kanya ayon sa Quran. Kaya, hubarin mo ang iyong sandalyas. Katotohanan, ikaw ay nasa banal na lambak ng tuwa. Sa Biblia, mababasa po natin, gusto lang naming linawin, ang, ampi, ang aming pinagbabatayan talaga is yung Quran. Pero itong mga binabanggit natin na biblical verse ay mayroon itong, kumbaga ay sinasang-ayunan siya ng Quran. Kaya ko po binabanggit ay para po mas makarelate po kayo since kayo po ay Kristiyano na gumagamit ng Biblia. Exodo tres singko. Sinabi ng Diyos kay Moises, huwag kang lumapit, hubarin mo ang iyong sandalyas sapagkat banal na lugar ang kinatatayuan mo. Sa ating kapanahunan, ano po ba ang mga lugar na banal? Hindi po ba yung mga bahay dasalan? Masjid ang katawagan namin dyan. Kaya kami mga Muslim, kahit na gaano kamahal pa yung suot-suot namin tsinilas, hindi namin yan ipinapasok. Sino ba sa mga grupo na mga uh, mga re- religious group ngayon ang nakakasunod sa katuruan na ito? Hindi po ba mga Muslim na eh? O, prangkahan po tayo, mga Muslim talaga yung nakakasunod sa katuruan na ito. Hindi po katulad sa ibang katuruan, sa ibang relihiyon o kaya sa ibang sekta na pinapasok nila yung tsinelas na, o kaya yung sandalyas, yung sandal na sinusuot na yun, maaaring nakaapak yan ng hindi magandang bagay tapos ipinapasok doon sa lugar na kung saan ay sinasamba niya doon ng kinikilala ng Diyos. So, hindi po yan ang turo ng mga propeta. So, kami mga Muslim, proudly na nagsasabi na kami ang totoong nakapreserba sa totoong turo ng mga propeta.